So ayun, what's up guys, no? Sobrang lakas ng ulan kanina. Ito ngayon medyo humina-hina na siya. At ang malaking problema guys is yun yung mga paninda natin. Tignan nyo, tignan nyo. Ayun guys, yung iba marami nang tumulo sa tindahan natin. Sa katagalan na rin siguro yung mga pinaganuhan ng ano. Kasi yun, bali ito. Ito okay naman dito, safe naman dito. So nga lang dito sa loob guys, sa pinaglalagyan natin yan, lumagos na yung tubig dito. May mga nabasa na nga tayo mga paninda. Ayun, dumami tulo guys. Di ko alam kung saan ko ngayon sila ya ano. Ito pa. Di ko alam ngayon kung saan ko sila itatabi dito, isasampay kasi parang halos ano, maraming tulo. Ito pa. Ito pa guys. Matas na rin to. Saka dito. Ako, yung mga ukay-ukay ko. Mababasa sila. Bali yun guys, marami na naman tayo aayusin ngayon. Dito rin, meron na rin. Guys, taranta ako. Taas ng lakas ng ulan. Sana okay lang yung mga paninda natin doon. Okay naman sila. Hindi naman na anuhan. Hindi naman nababasa ron, nakagilid na sila. Tang ina mo ka. Gago ka. Pasok tayo sa loob. Alisin natin to. Takot yun ah. Ito nyo guys. Tawag lang ako sa bahay guys. Kumustahin ko sila mama ron at saka yun sabihin ko kung ano nangyari dito. Daming tulo guys. Di ko alam paano tatago dito yung mga damit ngayong araw na to. So ayan nga guys, no, nagsunod-sunod na yung ano, kulog. Ang lalakas ng mga kulog at kidlat guys. Grabe. Nakakilabot. Ah, may naglano pa doon, basketball pa doon, di nagpapatinag oh. Yun guys. Grabe. So ayan guys, no, patay na naman ang negosyo nito pag ganito tag-ulan. Talagang walang customer ngayon yan at walang mamimili niyan. Lalo guys, napakalakas ng ulan, lakas pa ng mga kulog at kidlat.
So ayan guys, no, umaraw naman siya. Malakas yung ulan pero umaraw siya guys. Hindi ko na alam paano gagawin. At habang umuulan guys, habang di tumitigil yung ulan, di rin tumitigil yung mga iba't ibang butas na tumubo ngayon dito sa tindahan natin guys. Di ko alam kung saan na nanggagaling tong mga to. Iba-ibang ano na guys. Kung saan saan na sila lumulusot, di ko alam. Di naman ganito to dati. Sa katagalan na rin siguro. Kaya di ko na alam kung saan ko iiwas yung mga paninda ko guys. Ano? Grabe, sakit sa ulo nito. Medyo may nahinanam na. Sana tumigil na guys kasi ang hirap nito guys. Di ko na alam kung saan ko ipapasok yung mga damit. Kahit pasok ko sa loob, nababasa sila. Kailangan maayos na talaga itong tindahan. Ang dami ay ulan guys, oh. Guys, oh, tignan nyo. Maaga ata tayo mauuwi guys. Medyo tumitila-tila naman na yung ulan. Deliver pa naman tayo. Hilig talaga ng ulan sa atin pag deliver tayo. Ay, ganun talaga buhay. So ayun guys. Mukhang pansara na tayo guys. Sasara na tayo. Baka biglang lumakas pa yung ulan eh. Iuwi na natin to. Secured na lang natin yung mga ano. Mercy Lloyd! Secure na lang natin mga paninda natin guys. Ah, sarado na tayo. Bye guys. So yun, what's up guys? Dito tayo sa bahay guys. Ano lang. Sayang yung oras no na pagpunta tayo. Pero okay lang din yan. Di-deliver na lang tayo ngayon. So ay pahinga muna tayo.
Sa'yo kanina.
Ayun guys, food trip muna tayo. Foundation bago tayo mag-drive at mag-deliver. Yun ano. Kaya yun sa atin yung panahon guys na magkaroon tayo ng matino na shop o pwesto na di natin iniintindi yung malakas na ulan, na di tayo nagkukumahog, na magpasok ng mga paninda, mag-ayos ng mga paninda, mag-iwas sa mga tulo.
Pero umaasa ako guys na magkakaroon din tayo nun. Yung mawawala ng pag-asa dyan. Tuloy lang laban guys. Basta haluan mo lang ng sipag at determinasyon at wag na wag mawawala yung manalangin ka sa araw-araw na binibigay sa'yo. Kung di man maganda yung araw na binigay sa'yo, pasalamat ka kasi at least nakaya mo. So bawi ka na lang kinabukasan. Yun lang yung sekreto dun. Basta, importante, lahat ng nangyayari may dahilan. At lahat ng paghihirap mo, lahat ng yan masusuklian. Ha? Basta maniwala ka lang sa taas. Kaya, kaya mo yan. Lagi mo lang siya isama sa pamumuhay mo at sa araw-araw na ginagawa mo. Mapapabuti ka. Yun lang. Kainin ko na to. Bye.